Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Senadora Hontiveros, bukas ang pinto na tanggapin muli ang mga senador na nag-withdraw ng kanilang pirma sa Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Akusasyon ng blank appropriations sa twenty twenty-five national budget, palabas lang umano upang maibalik ang confidential funds ng Office of the Vice President. POGO workers na unaccounted at nananatili pa rin sa Pilipinas, pinaghahanap na ng gobyerno. Dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, walang indikasyon na nakalabas na ng bansa, pero ang P N P hindi isinasantabi ang posibilidad ng paggamit ng backdoor para makalabas ng Pilipinas. Labing pitong mga Filipino seafarers darating na sa bansa ngayong gabi. At sa One Tahanan, magkapatid na tunton ang hinahanap na ama sa pamamagitan ng Brigada News F M Zamboanga at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, January twenty-three, twenty twenty-five. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos bawiin ng ilang senador ang kanilang pirma sa itinutulak na panukalang batas hinggil sa anti-pregnancy bill, Senadora Hontiveros, bukas naman daw ang pinto na tanggapin muli ang mga ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa substitute bill, tinanggal na po ang C S E ay guided by international standards mm-hmm. na nakasaad sa orihinal na bersyon para hindi na mabaluktot ng iba ang ibig sabihin nito.
Yan ang pagtitiyak ni Senadora Risa Hontiveros.
Kasunod nga ng paghahain nito ng substitute bill upang matiyak na magiging mas malinaw ang mga ituturo sa mga kabataan. Dagdag pa niya, tanging mga adolescent o mga batang edad ten years old pataas lang ang sasaklawin ng comprehensive sexuality education. Taliwas sa paniniwala ng ilan na sa murang edad pa lang ay tuturuan na agad ang mga ito.
This substitute bill now also includes a clear provision guaranteeing academic freedom and religious freedom. This also includes provisions from the Senate President himself.
Kasunod nga ng mga pagbabago na ito, nilinaw naman ni Hontiveros na handa siyang tanggapin muli ang mga senador na nais muling suportahan ito.
So, bukas naman yung pinto ko <laughs> para makarinig ng ganyang magandang balita. Uh, basta't uh, um, na-appreciate ko yung nagsabi sa akin, nagbusina na baka siya ay uh, mag-withdraw uh, ng pirma. Na-appreciate ko yung ilan na uh, kinausap ako pagkatapos nilang mag-withdraw.
Dagdag pa niya, naniniwala rin siya na maganda itong pagkakataon upang magsimula muli at epektibong itulak ang makapilipino at makapamilyang paglaban sa maagang pagbubuntis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, naniniwala isang House leader na palabas lang ang ipinakakalat na blankong appropriation sa twenty twenty-five national budget ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Paraan daw kasi ito para maibalik ang confidential funds ng tanggapan ni Vice President Sara Duterte. May report si Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kalkuladong hakbang daw ang mga ipinakalat na alegasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte patungkol sa sinasabing mga blanko sa twenty twenty-five national budget. Sabi ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega the fifth, kasinungalingan ang paratang ng dating Pangulo at isang diskarte upang maibalik ang kontrobersyal na confidential funds ni Vice President Sara Duterte sa pamamagitan ng reenacted budget. Purong disinformation anya ang blank appropriation sa twenty twenty-five budget at sinadyang ipakalat upang linlangin ang publiko at manipulahin ang budget process upang mabawi ang nawalang confidential funds sa O V P. Ipinunto ni Ortega na lumang taktika na ng internet trolls ang pagpapakalat ng fake news upang manipulahin ang pananaw ng mamamayan. Hindi na umano ito uubra dahil alam na ng mga tao ang totoo sa hindi. Giit pa ng House Leader, sinisira ng akusasyon ang commitment ng Administrasyong Marcos tungo sa fiscal transparency at accountability. Ang mga ibinawas at nirealign na pondo ay ginawa raw para siguruhin tama ang paggastos at direkta sa priority programs na mapakikinabangan ng mga Pilipino. Nagbabala naman ang kongresista sa taong bayan na mag-ingat sa mga hakbang na layong gamitin ang budget para sa personal na pakinabang o sa pamumulitika.
Katawa-tawa umano na bigla na lang nagkaroon ng pakialam ang dating Pangulo sa integridad ng budget na layong mapawalang bisa ang twenty twenty-five budget gayong hindi pa rin nareresolba ang corruption scandals sa ilalim ng kanyang termino gaya ng Pharmally fiasco. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy pa rin ang ginagawang effort ng pamahalaan upang matiyak na malinis na ang bansa sa Pogo. Kabilang sa kanilang ginagawa ang pagtugi sa mga unaccounted Pogo worker. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit na ang ginagawang pakikipagtulungan ng Department of Justice at Bureau of Immigration sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan upang hanapin ang mga natitirang POGO workers sa bansa na unaccounted sa kasalukuyan. Sa Bagong Pilipinas Program, sinabi ni D O J Undersecretary Raul Vasquez na mula sa thirty-three thousand POGO workers, nasa twenty-two thousand na ang umalis ng bansa kasunod ng pagban ng Marcos administration sa POGO operations sa Pilipinas. Kusa na raw na nagpa-repatriate o nag-voluntary exit ang mga ito habang ang iba ay na-downgrade ang kanilang visa sa tourist visa. Ang problema ayon sa opisyal, meron pa ring iilan na nananatili sa bansa, naging unaccounted o nawala na sa radar ng pamahalaan. Ang mga ito anya ang iniimbestigahan at bineberipika ng immigration sa kasalukuyan. Sa oras na matunto ng mga ito, agad na aarestuhin at magpapatupad ng deportation proceedings upang mabigyan ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanilang sarili.
Unaccounted in the sense na um, they did not uh, seek the downgrading. At ito yung mga to ang uh, iniimbestigahan, bineberipika ng ating immigration at kung uh, malaman nila with the assistance of other law enforcement agencies, mag-initiate sila ng uh, um, arrest via emission order para magkaroon ng um, deportation proceedings uh, whereby mabigyan sila ng pagkakataon uh, under the due process to explain their side.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, bagamat wala pang indikasyon na nakalabas na ng bansa si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag, hindi naman isinasantabi ng P N P ang posibilidad na gumamit ito ng backdoor para makalabas ng Pilipinas. Nagpapatuloy din ang paghahanap sa dating Bureau Chief, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi tumitigil ang Philippine National Police sa paghahanap kay dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Sinabi ito ng P N P makaraang sabihin ni D I L G Secretary Jonvic Remulla na malapit nang mahuli si Bantag. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may natatanggap silang impormasyon hinggil sa lokasyon ni Bantag, partikular na sa norte.
Without uh, giving uh, uh, too much details, ay hindi po tumitigil yung ating uh, tracker teams at uh, yung ating naman mga efforts are being reported po kay Chief P N P and even our S I L G. And uh, I, I'm just assuming that uh, the chief, the S I L G mentioned the possible uh, arrest of uh, Bantag in, in, in the near, in the coming days, if not uh, weeks po, ay uh, there are there are reports reaching his office po.
Bagamat wala pang indikasyon na nakalabas na ng bansa si Bantag, batay sa Bureau of Immigration, hindi naman isinasantabi ng P N P ang posibilidad na gumamit ito ng backdoor para makalabas ng bansa.
Wala pa naman pong indication na nakalabas po siya ng bansa, but again, uh, history will tell us na even without the uh, without the uh, the certification coming from B A D na nakalabas, ay may mga personalities po tayong nakalabas uh, using the backdoor po. So there is also a possibility, but we are we, we are of uh, the belief na yung ating hinahanap po na isang uh, high profile uh, wanted person is still uh, uh, still uh, around the, around our country po, at particularly somewhere somewhere up up north po.
Muli namang nanawagan ng P N P kay Bantag na sumuko na at harapin sa korte ang mga akusasyon laban sa kanya. Si Bantag ay pinaghahanap ng batas dahil sa kasong murder kaugnay ng umano'y pagpatay nito sa broadcaster na si Percy Lapid.
We cannot uh, say categorically na he is unarmed and dangerous, but we have to also con- con- uh, consider his background. He is a former Marine uh, soldier, uh, graduate po siya ng, uh, ng uh, academy. So definitely, in terms of handling guns, ay, ay talagang alam niya humawak ng baril. Pero sabi nga natin, hopefully, kung nakikinig po siya ngayon, nakikinig yung kanyang mga kamag-anak, mahal sa buhay, mga malalapit sa kanya, hindi na po sana humantong sa ganun na na magkakaroon pa ng sakitan or worse, may masasaktan pa uh, doon sa magkabilang uh, magkabilang side po. And we are uh, we are openly appealing to him to to face the music.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, inihayag ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na dati palang benepisyaryo ng four Ps ang pamilya ng viral na Sampaguita vendor. Sa loob ng sampung taon ay sakop ang pamilya niya ng four Ps. May report si Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nitong mga nakalipas na araw, viral sa social media ang pananakit ng security guard kay Sampaguita Girl sa isang mall sa Mandaluyong. Umani ito ng samot-saring reaksyon sa social media. Nauwi rin ng insidente sa malalimang investigasyon kung saan napag-alaman na twenty-two anyos na si Sampaguita Girl at isa ng kolehiyala. Nagtitinda daw ito ng sampagita para kumita na siyang ginagamit nitong panggastos sa kanilang pag-aaral at sa pang-araw-araw na gastusin. Una na rin silang tinulungan ng D S W D at nagpaabot ng dalawampung libong piso. Napag-alaman din na dating benepisyaryo pala ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ang pamilya ni Sampaguita Girl. Sa loob ng sampung taon ay sakop ang pamilya niya ng four Ps.
Sa ngayon, talagang yung pamilya ay ang status nila ay exited. Ibig sabihin, wala na sila sa listahan ng uh, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, hindi na sila nakaka-avail, no, ng uh, grants. Pero uh, sila naman ay bago, bago sila nag-exit, inihabilin natin sila sa local government units ng Quezon City.
Matapos na mag-exit, napasama rin ang kanyang pamilya sa Sustainable Livelihood Program o S L P.
Dalawang beses talaga natin silang binigyan ng livelihood. Yung una, pagkapasok pa lang, yung pangalawa, yung pa-exit na sila. Para gusto natin uh, talagang uh, masundan din yung mga natutunan nila sa four Ps at hindi sila babalik <laughs> sa pagiging uh, mahirap.
Ayon sa D S W D, maituturing na homeless sina Sampaguita Girl matapos matupok na sunog ang kanilang bahay sa Quezon City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inaasahang makadarating na sa bansa ang labimpitong mga Filipino seafarers mamayang nine thirty ng gabi. Una nang ikinagalak ng Department of Foreign Affairs o D F A ang pagpapalaya sa seventeen na Filipino seafarers na mahigit isang taong binihag sa Yemen. Matatandaan, Nobyembre ng taong twenty twenty-three nang bihagin ng Houthi Rebels ang M V Galaxy Leader.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, niyanig ng magnitude five point four na lindol ang bahagi ng Zamboanga del Norte kaninang umaga. Una ito naitala sa magnitude six point one pero na-downgrade ng P B O C sa five point four. Naitala ang sentro ng pagyanig sa bayan ng Siocon. Tectonic ang origin ng lindol mga kabrigada at may lalim na apatnapu't tatlong kilometro. Naramdaman ang intensity five sa Siocon, Zamboanga del Norte, Ipil, Zamboanga Sibugay at sa Isabela City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muling ikinasa ngayong araw ni Senador Christopher Bong Go ang feeding initiative nito sa Philippine Orthopedic Center sa Quezon City. Tinatayang nasa anim na raan ng mga pasyente, staff at maging mga nagbabantay ng pasyente ang naging benepisyaryo ng inisyatibong ito.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa atin namang DriveMax, umaangat na balita mga kabrigada, bakit mas madalas bumahing ang mga kalalakihan? May mga lalaki mga kabrigada na madalas bumahing dahil sa kanilang trabaho, sa kanilang lifestyle o immune response. Ayon sa Journal of Occupational Medicine and uh, Toxicology, ang mga lalaki nagtatrabaho sa construction, agricultural industries na exposed sa chemicals ay may mas mataas ang posibilidad ng pagbahing. Ang paninigarilyo at polusyon ay isa ring sanhi ng nagpalala nito mga kabrigada. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nakilala ng Brigada News F M Zamboanga ang magkapatid na sina Mika at Erich, taga Zamboanga City. Kwento ni Mika, dalawang taon pa lamang siya noon at dalawang buwan pa lamang ang kanyang bunsong kapatid na si Erich nung maghiwalay ang kanilang mga magulang at iniwan silang magkapatid sa kanilang tiyahin. Humingi ng tulong sina Mika at Erich sa programang Dear Tia Karing ng naturang istasyon para mahanap ang kanyang ama. Hanggang sa may nakakilala sa ama nito at ibinigay nila ang impormasyon kay Tia Karing para matunton ang ama ng dalawa. Makalipas po ang ilang araw, sa pamagitan ng Brigada News F M Zamboanga, nagkaroon ng magandang balita at natunton ang kanilang ama, isang driver ng pampasaherong jeep at may sarili na ring pamilya. Agad naman sinundo ng Brigada One Tahanan Team ang magkapatid para puntahan ang amang si Ruel Rebolios. Samantala, nagpaabot na rin ng kaunting tulong ang Brigada One Tahanan sa mga mag-ama tulad ng bigas, grocery at radyo. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.